Kung ikaw ay bago dito sa mundo ni Meta at malapit ka nang sumuko dahil sa wala kang views, walang may pumapansin sa'yo, kahit lagi ka namang nagka-count me in sa mga post ng iba. Ito guys, baka nasa account mo yung problema. Mag-consistent ka sa pag-upload araw-araw. At for sure, kung hindi ka man mapapansin ng mga FB friends mo, ng mga followers mo, mapapansin ka ni Algo. Pag kayo guys ay na sumasakit na yung ulo na wala na kayong may content, mag-watch lang kayo guys sa mga content ng iba. Kung pwede nyo gayahin, gayahin nyo. At least personal audio nyo. At mukha nyo ang nakikita ni Algo. Hindi yan guys, walang bawal kay Meta na gayahin nyo yung content ng iba. So why not? Kung kaya nyo gayahin, gayahin nyo. Ganun lang naman dito sa platform ni Meta guys. Hindi naman bawal yung gaya-gaya. Kung kaya nyo lang naman gayahin, bakit hindi? Di ba? At saka sa mga ating bagong mga content creator dyan guys, na nag-worry na, nawawala ng pag-asa dahil wala kayong mga views. Ito ang sasabihin ko sa inyo guys. Huwag kayong sumuko dahil malaki talaga ang kitaan dito sa kay Meta. Sipagan nyo pa, baka hindi pa enough yung mga pinagagawa niyo. Dagdagan nyo pang sipag guys sa paggawa ng content. Sabayan nyo rin ang engagement. Kasi ganyan ako guys, ganyan din ang ginagawa ko. Nagko-consistent lang ako sa pag-upload araw-araw ng video. At saka nagkikipag-engage ako sa mga kapwa ko. Yung mga nagko-comment sa wall ko, binubiew ko rin yung wall nila guys at sa nagkikipag-comment din ako. Pero yung sa ko nga hindi pa ako makakapag-follow ngayon guys. Napalo ako ni Mitz. <laughs> Kasi ang dami ko kasing napalo last week. Nakalimutan ko na na-over na pala ako kaya yun. Kaya hindi ko na tinutuloy, hindi pa ako nagpa-follow kasi baka masipa na tayo ni Mitz sa ano. Mahirap. Mahirap mawala ng content monetization tools guys. Kaya yung mga gustong magpapalubak dyan eh hindi ko pa napapalubak. Baka mga next month pa guys. Kasi mahirap kasi magpalubak kapag ano, naka-red line pa tayo sa kay Mitz. Kaya guys, sa mga walang maiko-content dyan, maraming gagayahin guys. Nag-isip-isip lang tayo kung ano yung iko-content natin. Manood tayo sa mga kapwa natin content creator para magkaroon tayo ng idea kung ano yung mga gagawin natin. Kaya huwag kayong mawala ng pag-asa. Mag-consistency lang talaga kayo sa paggawa ng video. Ang tips ko lang sa inyo, kung wala kayong alam na gagawing video, manood kayo sa mga kapwa natin content creator guys. At para magkakaroon naman kayo ng idea, o ito, kayang-kaya ko to, ito na lang ang gagawin ko kasi parang easy lang naman, ganun. At saka sabihin mo, mahiya ka na baka wala namang manunood sa mga video ko. Huwag mo isipin yun guys. Kasi once na consistent ka sa pag-upload ng video sa araw-araw at active ka sa iyong profile, ibaboost ka naman ni Algo. Kaya sa mga lahat yan ng mga kapwa content creator, laban lang. Huwag kayong sumuko. Kita mo ako, yung dalawang account kahit humihina ang views natin pero sunod na araw is lalakas din naman siya. Or ngayon na buwan medyo humina. Sa mga nagre-red yung dashboard, hindi naman yan guys problema. Nagre-red lang siya dahil mas more ang mga views mo nung last month kaysa ngayong month. Pero kung matatapatan mo yan at malalagpasan, mag-green na naman ulit yan. Yan lang naman talaga yan guys. Wala namang problema dyan. Importante wala tayong mga violation, wala tayong mga